Kung mahilig ka sa dagat, adventure at mga tanawing parang painting, siguradong magugustuhan mo ang lugar na ito. Matatagpuan ito sa bayan ng Bacon, Sorsogon. Ito ang Paguriran Island. Isang spot na hindi mo dapat palampasin kapag nasa Sorsogon ka na. Ngayon medyo mataas ang tubig, kaya hindi gaya ng low tide na nalalakaran mo lang papunta rito. Kaya kinakailangan natin lusungin ang tubig para makatawid sa isla. Pero habang papalapit ka rito, mararamdaman mo na agad yung kakaibang vibe ng lugar. Yung hangin na malamig, yung tunog ng alon na kalmado, at yung kulay ng dagat. Grabe, sobrang linaw na halos makita mo na hanggang ilalim.
Linaw na tubig guys, oh. Sheesh!
Sa loob ng isla, makikita mo mismo yung natural na lagoon na parang infinity pool na binuo mismo ng kalikasan. Napapalibutan ito ng mga batong apog na nagbibigay ng dramatic look na talaga nga namang napakaganda kumuha ng mga pictures.
Alright guys, so grabe, napakalinaw ng tubig. Kulay green na may pagka-blue siya. So kitang-kita mo talaga yung ilalim ng ano no, tubig na yun no.
Kita kay Kuya G C Boy. So, nasa ilalim.
Oh my gloves, man.
Napakaganda at napaka-refreshing na lugar. Ang lakas maka peace of mind. Hindi ko rin naman maide-deny dahil itong Paguriran ay minsan na rin na i-feature sa K M J S. Ilang taon na rin ang nakakalipas. Dito masasabi kong hindi mo na kailangan ng mamahaling resort. Ang kailangan mo lang, oras para magpahinga at ma-appreciate ang ganda ng kalikasan. Kaya sa video na ito, samahan niyo ako sa isa na namang panibagong adventure. From Prieto Diaz, tayo ay magmomotor papuntang Paguriran Island sa bayan ng Bacon sa Barangay Sawanga. Kaya't sit back and relax at dadalhin ko na naman kayo sa isang spot na siguradong makakapagbigay sa inyo ng value. Let's go! Umpisa na po natin ang video.
Alright guys, so on the way kami ngayon. Uh, papunta sa Paguriran. So as of, as of now, nandito po kami ngayon sa Prieto Diaz. So kasama ko si Rob, si Jacqueline, si David, si Jeffrey, and si Tito Jack. So ngayon ipapakita namin sa inyo yung mga posible ninyo madaanan and kung gaano nga ba kaganda yung Paguriran Island na matatagpuan po doon sa Bacon. No, Bacon ba yun?
Bacon.
Bacon. So ayun guys, let's do this. Let's go!
So ayun, dito tayo ngayon sa Prieto Diaz guys, no. Ayun, uh, papakita natin sa inyo yung mga posible ninyo madaanan pagka pupunta na po kayo sa Paguriran. So malapit lang naman to, wala pa naman tong twenty minutes I think. And ayun nga guys, uh, purpose ng video na to is para maipakita ko po sa inyo kung gaano nga ba uh, kaganda itong Paguriran Island. And yun nga pala, maraming salamat dahil <laughs> napagbigyan tayo ng pagkakataon, no? Kasi kanina maulan-ulan, ngayon makulimlim na, ay makulimlim na, uh, wala nang ulan, and tuyo na rin yung kalsadahan. And siyempre guys, alam naman natin is ang Sorsogon ay talaga napakayaman po sa mga likas na yaman, mga gandang tanawin o nature, no? Kaya ang Paguriran din po is natampok din sa K M J S o Jessica Soho sa Channel seven. Kaya uh, nung pinalabas po yun, talagang sumikat din talaga ng gusto. Although sikat na rin talaga ang Paguriran. And mas, mas lalo sumikat siya nung ayun, na-feature sa K M J S. So on the way tayo, Lodi. And hopefully na mag-enjoy tayo, makapag-swimming tayo ng, di ba, ng safe, and of course, eh, ma-feature natin o makuha na natin yung mga talagang magagandang view ng Paguriran. Let's go! Guys, ito ah, sa pagiging totoo sa inyo, wala akong masabi sa kalsadahan ng Sorsogon. As in, napaka-smooth. Kung may madadaanan man kayo mga sirang kalsada, hindi siya ganun ka, ano, katindi. Hindi siya ganun ka-wild, oh. Mild lang, kumbaga. Tignan nyo naman, di ba, oh. So ito, bagong espalto. Uh, sa mga mapupunta o madadaan po dito sa Prieto Diaz, Barcelona, Irosin, Bulusan, saan pa ba? Basta sa Uba, lahat-lahat guys, parte na Sorsogon. Wala kayong masasabi sa kalsadahan. Oo, nandito na tayo sa Barangay Kidulog. Yan yung covered court nila. Barangay Kidulog na tayo, Lodi. Maganda kasi dito guys sa lugar namin sa Prieto Diaz. Marami kang pwedeng pasyalan o puntahan, no. Andyan yung Irosin, nandyan yung Uban, Bulusan Lake, yung mga dagat, at nakapalibot po dito sa Sorsogon. Itong Prieto Diaz po kasi guys, sa mga hindi nakakalam, dulo na po siya eh. Pinaka nadulo na po siya ng Sorsogon. So, pagka narating mo na yung Prieto Diaz, uh, iikot ka na niyan, pabakon, tapos balik ulit sa, sa Sorsogon City. So itong dinadaanan natin guys, ah, uh, pabako na to.
Tapos pabalik na ng ano na Sorsogon City. Kumbaga paikot lang siya, no? Alright, so ngayon di tayo makapag-time check kasi eh, itong smartwatch natin ano eh, uh, lobat na, tsaka wala tayong cellphone, nasa bag natin. Pero umalis kami sa bahay ng three fifteen p m No, I think mga three thirty na, no? So sa mga taga Prieto Diaz o saang part po ng Prieto Diaz, Sorsogon, ah, kung mapapadaan sa feed nyo to o news feed nyo yung video na to, and then nagbabalak po kayo na mag-outing kasama ang pamilya, barkada, magjowa, couple, mag-asawa. So baka makonsider mo tong Paguriran, no? Eh no, dagat na yun, no? Wow, amazing, di ba? Baka Prieto Diaz yan. So ito may school dito, San Ramon Elementary School. Okay, nasa San Ramon na tayo. Usually kung ano yung pangalan ng school, yun din yung pangalan ng lugar eh. So nasa San Ramon na tayo, Lodi. Alright, so asa na ba tayo? Manlabong Elementary School. Manlabong Elementary School na tayo, idolo. Alrighty. Solid na. So, ang ganda talaga ng kalsada dito, guys. Dito wala kang makikita masyadong view, no, kabundukan kasi naharangan siya ng mga punong kahoy, you know. Pero matik yan guys, pagka nasa taas na ng drone, napakaganda niyan. Alright guys, so ito na ang boundary ng Sorsogon at Bacon. Ayan po, Bacon, Sorsogon City at Prieto Diaz. Okay, so ngayon nasa Bacon na tayo. Let's go! Malapit-lapit na tayo, Lods. Nasa bungad na tayo ng Bacon.
Ito ang Bacon, Sorsogon. Bago pa man ito naging bahagi ng Sorsogon City, ang Bacon ay isa talagang malayang bayan na may mahabang kasaysayan. Itinatag pa ito noong seventeen fifty-four sa ilalim ng pamahalaang Espanyol. Sabi ng mga matatanda, ang pangalan nitong Bacon ay nagmula sa salitang bakol o bakon, na ang ibig sabihin ay mataas na lupang nakaharap sa dagat. At totoo nga naman dahil maraming bahagi ng Bacon ang matatagpuan sa mga burol at tanaw ang malawak na dagat ng Pacific Ocean. Isang tanawin na kay sarap pagmasdan lalo na sa paglubog ng araw. Ngayon, kilala ang Bacon hindi lang sa kasaysayan nito, kundi sa likas na ganda ng kalikasan. May mga beach, dagat na malinaw, at tanawing hindi pa naaabot ng sobrang modernisasyon. Tahimik man at simple, ang Bacon ay may kakaibang charm na hindi mo basta-basta makikita sa ibang lugar. Dito mo mararamdaman ang buhay na probinsya, sariwang hangin, at ang alon ng dagat na tila nagkukwento sa kasaysayan ng lugar.
So dito guys, ayan, merong signage dito ng Paguriran. Dito, dito tayo papasok. Dalawa po yung en- entrance dito oh, ng Paguriran eh. So dito tayo papasok, Lodi. Dito sa the original Paguriran. Wait lang. So ayan guys, oh. Welcome the original Paguriran sa Wanga, Bacon District, Sorsogon City. So pag nakita nyo yan guys, itong one way na daan na to, pasok lang po kayo dito. Ito guys, yung pinakamagandang spot kasi dito sa ano na to. Although sa kabila okay din naman, pero dito kasi mas nasa sentro ka ng ano eh, ng island ng ano eh. Ayun oh, lagoon na yun oh. Alright, so dito may entrance fee lang po natin pesos. So entrance tayo guys. Baka manabid. So ten pesos, fifty pesos.
Bali na.
So dito, makita nyo yung parking. May parking area dito guys. Ayun oh, motor ten, tricycle twenty. So doon tayo magka-parking sa mismong cottage natin guys na uh, ano. Uy, ganda ng dagat oh. Ano siya? Hindi siya low tide. Okay. Dito tayo magka-cottage. Ay, dito tayo magka-parking guys. So ayusin lang natin gamit natin. So ito yung mga ano nila oh. Yung mga room nila. Alright guys, so ngayon nandito tayo ngayon sa beach ng Paguriran, no? Dito sa Bacon, Sorsogon, napaka-solid ng view. So mamaya pagka walang mga ulap dyan, tanaw mo rin dyan yung uh, bulkang Mayon, tama na, tama mo.
Volcano.
So ayan yung tinatawag na lagoon. Sa loob niyan may lagoon guys dyan. Alright. Alright guys, so ngayon tatawiran namin yung isla na yun, no? Samahan nyo kami guys. So ito nga pala yung pinaka uh, beach nito sa White Beach dito sa Pampang ng Paguriran. Alright, so kanina yung pinakita natin sa drone, try natin dun mag-swimming. Yung nga lang kasi wala masyadong tao, no?
Hmm.
Pero all goods lang para, di ba? Solo natin yung uh, dagat. Alright. So ayun nga pala yung mga ano natin, kasama natin. <laughs> Uy, mainit ah.
Mainit, no?
Mainit. Hindi na na tubig, Lodi oh.
Woo! Ganda guys, oh. Ang linaw ng tubig, oh. Linaw ng tubig, lodi, oh. Ayan guys, medyo lumalalim guys yung ano natin. Yung bag ko, inaalala ko baka mabasa. Nandito kasi lahat ng gamit. Ito.
Okay lang guys, pa, eh, palilim yata oh.
<laughs> Ay, medyo ala, ala.
Wala mo dyan, hindi oh.
Di ba, di ba ito ano mamaya? Baka di tayo makatawid, ma-stuck tayo dyan.
Uman off mo ba?
<laughs> Ito guys. So mapapansin nyo, hindi siya ano no, masyadong maalon. Unlike dun sa kabila kasi naharangan siya ng isla nitong Paguriran.
Yan lang.
Basta.
Tumigil.
Ayan guys. Malalim na talaga ano.
Kararong, wala na ako digdi mahiling.
Hindi na mailing da.
Ayun. Linaw ng tubig guys oh. Sheesh. Kaya sa mga gusto mag-travel, mag-nature travel, ito yung isa sa mga mai-recommend ko sa inyo. Paguriran Island dito sa may Bacon, no. Actually napakalapit lang niya kung taga Sorsogon ka lang.
Yan na mababaw na guys.
And kung pupunta pala kayo dito, make sure na may dala kayong tsinelas, no. So yung entrance pala dito is ten pesos lang naman. Hindi siya ganun kabigat. Linaw ng tubig, oh. So ito, mabato nga talaga siya, no, matulis. Kaya kung pupunta kayo dito, dapat nakatsinelas kayo.
Ala guys.
Oh my gloves, man. Uy, linaw ng tubig, sir. Malalim yan. Ayan guys, akit na kami doon sa pinakataas na itong isla. Dito may daanan daw dito, no.
Yan guys oh. May ita.
Papunta sa taas.
Ita oh.
So kung kayo ma pag pupunta kayo dito, eh may mga basura, no? Hindi nila kinukuha. Baho.
Love, love, love.
May mga basura, oh.
Tae yan eh.
So ayun.
Gago, may hawak pala ako.
<laughs> Nadadaan, David, madulas.
Handa lang David ah. Ayan. Hiking kami guys.
Okay. So konting hiking lang naman to, no? Ito. At kayo dito.
Ah. Mm. Ayun, talagang parang sinadya siyang gawin ng kalikasan, no, para maging daanan, no? Ang galing.
Ayun, no?
Okay.
Ay, baba.
Wow.
Duman pa ho sa puro.
Wow, ang ganda.
Parang ano. Kulay green yung ano tubig oh.
Woo!
Gayon dyan, no?
Ang ganda, Lodi, oh. Ganda.
Debo, ano, pare. Duman ko, Diyos, may agihan baga dyan, no?
Sarap dito magtalo, no?
Saan?
Doon, no? Diretso nyo lang na, ano, dyan.
Ito may daanan. Una kayo. Mamaya, yan. May ahas.
Wala. So wala to, may?
<laughs> Ayan.
Hindi.
See.
Yan na, di mang kita ako, di ba?
So dito may daanan pa raw dito, no? Ay, sa so, sa'yo na ng cellphone so ah.
Sa'yo gusto di.
Ha? Dito.
Hindi mo di, kapit din.
Tabi-tabi po.
Tubig din, bako inangarap ka ini.
Oh yeah.
Diba naabot ka na ni Gandalok? Hindi mo.
So dito guys, meron din siyang daanan, no? Uy, ganda dito pumi kumuha ng picture, oh. Dito may may mini nyog. <laughs> Galing. Tapos dito.
Yun na yun. Diyan sa taas ko, Jesse, ba diyan ka mag-drone.
Ano yung drone ko sa ano? Ayun kay Tito Jack. Ito, sa likod. Eh, likod ba to?
Aray ko, aray. Yung baga.
So ito yung likod ng ano guys, oh. Lagoon. Pag pumasok ka doon, ayun na yung kanina na nakita na. Ay, may isda, oh. Dami isda. Uy, ingat sa. Ganda dito, sir. Woohoo! Wow! Uy! Ganda! Wow! Woo! Let's go! Ganda!
Hey!
Hey! Dito kami sa pinakataas no, itong island. So, kitang-kita mo dito.
Kita yung
Yung lagoon, no? Green Lagoon. Ito yung likuran nitong isla. Tapos ito, nakapalibot na. So, dito naman mga lodi, may akyatan siya, no? Parang sinadya rin siyang gawing hagdanan ng kalikasan, no? Para daanan. Napakalupit talaga.
Ah, ay, mo sa camera.
Ayun, no?
May mga gulaman.
Ang gwapo-gwapo ka ini.
Uy. Wow! Uy! Ganda dito, lodi, oh.
Wala kami kay kami para kami kumakain.
Ganda dito, lodi.
<laughs>
Hindi ka lang sa gilid mo gagi.
Luway ko ay G C boy.
May daanan dyan? Oh, my gloves, man.
Daan.
Oh, may.
Woo! Grabe. Baka Bacon Sorsogon to.
Dito, meron.
Ayun oh.
Dito, kala mo.
May daanan din dyan.
Pumunta ka na dito, ituhin kita dyan.
<laughs> May daanan din pala doon, Jacqueline. Delikado, ano dito, mahirap. Okay, Lods. Baba na tayo. Kami oh. Semi-hiking. Ito siya oh. So, pagka bababa kayo dito, Lodi, medyo
Ingat, ingat.
ingat-ingat lang din talaga kasi matarik, pababa. Pero may mga hawakan naman na kahoy. Ayun oh.
Ingat kasi may bomba.
Ayan.
Tae dyan.
Ayan. Ups. Up, ups.
Oo, lang.
Kumapit pa, kumapit pa. <laughs> Cut, cut, cut. <laughs> Cut.
Oo naman. Mahal na sa tsinelas mo? Sa imo ba ko, no?
Ma ma ano rin, madulas din. Alright, so here we go. Alright guys, so ito siya, no? Masarap yung tubig, maligamgam. Hindi malamig, hindi mainit, no? So ayun, swerte namin guys, walang masyadong tao. O wala talagang tao, no? <laughs> Ayun, no? Solo-solo namin yung lagoon. So today is Friday, ali, malalim na, no? Actually wala naman talagang problema kung ano, kahit malalim siya. Yung gamit kasi namin baka mabasa. Andito lahat, eh, drone, mga gadgets. Alalala.
Wala dyan, walo-walo.
Ayan. Sige, so, paabot nga. So, ito, so.
Ayan, ayan na.
Alright guys, so grabe, napakalino ng tubig. Kulay green na may pagka-blue siya. So kitang-kita mo talaga yung ilalim ng ano, no?
Kita kay Kuya G C Boy. So, nasa ilalim.
Tubig na yun, no? Oh my gloves, man.
Yes, bako.
Ganda, Lodi.
Pang-post lang sa Facebook.
Kaya sa mga pupunta dito, much better kung pupunta kayo ng weekdays like Lunes, Friday, para masolo ninyo yung ano, itong lagoon na to, no?
Ha?
Ayan. Let's go sa Woo! Uy, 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 uy! Uy! Ah! <laughs> Oh, ang galing ah! <laughs> Malalim, so.
Sakto lang.
Sakto lang.
Papa, duman kita, Papa, ho.
Let's go! Uy, may isda oh! Guy, may ano, ano? Yung isdang zebra.
Ayun, walo-walo yan. Walo-walo na.
Hindi, ayun oh, ayun oh!
Oh, kuya.
Ayun oh, ayun oh! So, tingnan mo, so!
Papa!
So, ayun, so! Hindi, ayun eh! Isda siya, ayun oh, isda! Ayun oh, ayun oh, ang dami oh! Tingnan mo!
Wow, sana pala.
Ganda oh! Bigyan mo!
Medyo mailalim.
Sige, ha. Alamin na lab.
Asa na wala?
Ito na.
Ah, Jack. Yung marunong yan.
Di pala na ko tao.
One, two, three.
K M G S A.
Kilala mo! Ako daw!
Wala ba ako?
Uban kita ho!
Baliktad pala ng ah, camera.
Dali.
Uy, Jack! Wala, wala, wala! Dito, dito, Jack! Let's go!
Ang ihararam digdi ho.
Ayan guys, sa mga nagpalaplano mag-outing, kasama ang pamilya, magtatropa, magjowa. So tuloy nyo na kung alam nyo yung buhay natin, hindi naman pababa eh, patanda tayo. Hanggat may chance kayong mag-relax, mag-up, gumawa ng magandang moments, gawin nyo na, diba?
Um, sige.
Gaya itong ginagawa namin. Let's go! Ganda oh, solo namin yung lagoon. Uy, malalim dyan! Pero si Daddy, pakita mo dyan! Pailalim, pailalim mo, pailalim.
Yan.
Makulit na si ano.
Yan.
Wala tayong tsinelas eh. Let's go! Ang ganda guys.
Kasarap!
Dive ka nga so.
Sige.
Kaya ginagawa yung ginawa ni Archie.
Sisig ka daw lang.
Sisid.
Ano? Yun, may ano. Ano mo tawag ka daw kayo?
Paano ba yan?
Kaya ka na. Hindi.
Naka-record din.
Oh, ang galing! <laughs> Ang galing galing. Ay na pala eh. Ay, nakuha na.
Nagawa na guys.
Ang ina na nga, mo eh. Kamay ka muna. Let's go. One, two, three. Go!
One, two, three.
Habang bata pa tayo, sulitin na natin ang bawat araw. Hindi araw-araw may pagkakataon tayong gumala, tumawa, at maramdaman kung gaano kaganda ang buhay. Kasi darating ang panahon, hindi na lakad ang hinahanap mo, kundi pahinga. At mas masakit, yung pahingang may kasamang pagsisisi. Kaya habang kaya pa ng katawan, habang may lakas pa ang paa, gumala ka, mag-explore ka, at makihalubilo sa mundo. Dahil sa bawat lugar na mapupuntahan mo, may matututunan kang bago tungkol sa buhay, sa tao, at sa sarili mo. Tandaan mo, hindi sayang ang araw mo kapag ginamit mo sa mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya sa buhay. So hanggang dito na lang guys, maraming maraming salamat po. And hopefully na nag-enjoy kayo, na nagkaroon ng value itong video ko sa inyo. So see you in my next video. Peace out and God bless.